Sa paggunita ng ikawalumpu't dalawang anibersaryo ng Araw ng Kagitingan at Philippine Veterans Week, ating bigyang pugay ang dedikasyon at sakripisyong inialay ng mga veterano para sa kalayaan ng ating bansa. Kilalanin natin si Eranio Kiban Bili, ang nag-iisang buhay na World War Two veteran ng Kapangan Benguet, sa ulat ni Marvelyn Luquines.
Maputing mga buhok, kulubot na balat, at maluha-luhang mga mata. Sino ang mag-aakala na isa siya sa mga nakipaglaban at nag-ukit ng kasaysayan ng bansa noong panahon ng World War Two? Siya si Lolo Kiban, siyamnapu't walong taong gulang. Siya na lamang ang nag-iisang nabubuhay na veterano ng World War Two sa Kapangan, Benguet. Ngayong linggo ng pagpaparangal sa mga veterano, ating sariwain ang kagitingang ipinamalas niya at ng kapwa niyang mga sundalo noong panahon ng pakikipaglaban ng Pilipinas para sa kanyang kalayaan.
Gerilya kami sindi veterano si Bicam forty-third Infantry Division, B Company. Nandugisin forty-three hanggang forty-five.
Labing limang taong gulang lamang si Kiban nang sumali siya sa mga gerilya. Gerilya ang tawag sa samahan ng mga sundalong sibilyan na nakipaglaban sa mga sundalong Hapones noong panahon ng World War Two. Isa lamang normal na bata si Kiban noon. Ngunit dahil sa kalupitan ng mga mananakop, nagdesisyon na lamang siyang sumali sa mga gerilya.
Bilyang kami pala kami pala manila ko si Pinyad Baguio. Di abulman di nanganukan nanda kami tutulo si Baoyan nando. Kaya sa nga taga-Sablan. Mandalos kas na yat isin sangwan di dangwa do ya. Si waigit si di sini di gitda. Mandalos kayo kas na da. Ang gana kami sa alas dose, lugim siya alas dose. Ang gana kami sa alas singko. Ay hapon ay pulis. Tayo di manilsilib anda kami. Alas singko ando ay bulos das da kami. Laklakat kami. Matang kami sinisnan mga alas dose. Labi. Musa <laughs> yun gaya mo nati ati ko na ka marigatan ka sa kalalawan mo. Madpap ka tat. Basta nakaat. Tanay tapyan mis gerilya.
Simula nang maging gerilya si Kiban, araw-araw at gabi-gabi na silang nakabantay sa mga mananakop na Hapones. Hanggang sa mangyari ang isa sa mga kinakatakutan niya.
Nalabanan mi adi talaga nga din natamak. Tamanan noon ko, tuktok, nanlakad din balas na. Para matawada din steel helmet. Nabut-bubut-butan din steel helmet ko. Adin binmulay sina, nanyat nan sa di sa din sinay. Bisngat na, na dinay ito niya.
Ilang taon din siyang naging gerilya hanggang sa mapasuko nila ang pinuno ng mga mananakop na Hapones na si Yamashita.
Waday supply misin idi ay paltog ka napipiksa ta granada. On talaga laban. Ito sa din idi umuwi din hapon od si di litong sa nanamaan on agayap, agayap sin special di hapon. Kakupkup din kahit na hapon yan, managtag dahil benit nindat. Ito inate ko men, gudong misin boundary di tublay uh, uh, Kapangan. Naibayan mi, dinoy dad si di Mountain Trail. Surrender amin eh hapon. Luglugan mis deda to oy mer si di Pamjanhe. Tata sudanyo siya masita. <laughs> Iudan, nan surrender si di Santa Fe. Uh, salamat na pasan di gubat. <laughs> Wow, ay napapatok na. Radratsak.
Bagamat nakamit nila ang kalayaan mula sa mga Hapon, hindi nagtapos ang kanilang pakikibaka. Mula sa pagiging gerilya noong World War Two, si Kiban ay hindi tumigil sa kanyang pagsisilbi para sa kanyang kapwa at sa bansa. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral at nagsanay para makapasok sa army. Sa katunayan, siya ay dating miyembro ng Class two Scout Ranger na nakipaglaban sa terorismo sa bansa. Miyembro rin siya ng fourth Infantry Brigade Combat Team. Nagdesisyon siyang magretiro sa serbisyo noong nineteen sixty-one nang matigil ang terorismo sa bansa at buhat na rin nang sumakit ang kanyang mga binti na dala ng natamo niyang sugat sa pagsisilbi sa bayan. Ang kagitingang ipinamalas ni Kiban noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig at sa mga sumunod pa rito ay naging huwaran sa kanyang mga anak. Sa katunayan, apat sa mga lalaking anak niya ay mga pulis at sundalo rin. Bagamat wala siyang maipakitang mga papeles at litrato na magpapatunay sa kanyang paglilingkod dahil sa pagkasunog ng bahay nila noon, ang mga naiwang peklat na natamo niya sa paglilingkod sa bayan ang saksi sa ginampanan niyang papel sa kalayaan at sa pagsisilbi niya sa bayan.
Ngayong linggo ng pagpaparangal sa mga veterano, marapat lamang na ipagdiwang natin ang mga sakripisyo at kagitingang ipinamalas ng ating mga bayani. Katulad ni Lolo Kiban na hindi nagdalawang isip na nakipaglaban para sa kapayapaan at kalayaan. Isang pagsaludo para sa ating mga bayaning veterano. Ako po si B S U Intern Marvelyn Luquines para sa P I A News, Cordillera.